Guys, ito. <clears throat> 3:43 a.m., guys. Sobrang aga pa. Hindi pa ako nakakatulog. Umpisa 11 p.m. Kasi umuwi yung mga anak ko, so ginising nila ako. Hindi pa ako nakakatulog buhat noon. Tapos nakahiga na ako, naalala ko. May natira pa akong isang ganito, guys. Isang ganito pa talaga. Kasi nabili na kahapon. Ang variety nito, guys, is pinipig. So ito yan siya. Hindi, kasi natikman ko to nung ginagawa ko kahapon. At nanunuot sa, alam niyo yun, nanunuot sa isip ko yung lasa ng polvoron. Kaya talagang tumayo ako at kinuha ko na yung isa. Ako na lang ang bibili. Sobrang sarap, guys, yung polvoron ko, hindi naman sa pagmamalaki. Kasi ngayon, nagawa na ako ng sukat talaga sa pagpupulburon. Hindi na ako yung kung ano lang ang ilalagay. Ito talaga, may sukat talaga ako. Hindi ko binabago, nakasulat talaga. Bale, nag-testing-testing ako. Di ba may masarap na sikat na ano, na polvoron, yung sa sikat na tindahan, na ang sarap. Alam niyo, itong polvoron ko, walang pinag-iba doon. Parang mas masarap pa. O kaparehong kapareho. Kaya tuwang-tuwa ako kasi kung paano ko nakuha yung timpla, naging consistent lang talaga ako. At saka sinulat ko talaga yung, nung nag-experiment ako, sinulat ko talaga yung tamang sukat. And then tuwing gumagawa ako ngayon, sinisigurado ko na kumpleto ako ng ingredients. Yung sa ano na yon. Pero talagang grabe. Dati sobrang dami kong maglagay ng mga, yung skim milk. Sobrang dami ko talaga maglagay ng skim milk. Pero hindi pa rin siya masarap. Hindi mabili. Pero ito ngayon, ang konti lang ng gatas, hindi ko na skim milk ang ginagamit. Ang konti lang ng gatas. Tapos ano, sobrang sarap. Ang iniba ko lang talaga yung margarine. Hindi ako gumagamit ng margarine, kundi butter lang talaga. Naku guys, sobrang sarap nito. Promise. Kahit natutulog ka, <laughs> babangon at babangon ka kasi maiisip mo na meron ka pang pulburon na natira. Kailangan mo talagang kainin. Yan guys, ito lang. Ayan o, nilalagyan ko siya ng label. Ganyan. May label, tapos may thank you, thank you lang na ganyan, oh. Grabe, ang sarap. Para talagang, pwede ko ba sabihin yon yung Goldie? Parang mas masarap pa siya doon. Sobra, as in sobrang sarap. Mauubos ko to. Sana wag naman ako ma-diabetes. Wala naman akong record na ano, na may diabetes ako, na mataas ang sugar ko. Actually, mababa yung sugar ko. Pero wag naman natin i-abuse. So, yan guys. Tsaka ito pa, tingnan nyo naman. Para akong aswang eh. Ayan o. Yan, yung nagagawa ako ng mga ganito. Tinatapos ko. And then, kung makikita nyo yung, ano, yung likod ko, may gagawin ako dyan eh, in preparation for Christmas. Hindi ko pa lang nare-reveal kung ano yan. Ito yung wall pagpasok ng pinto ng bahay ko. Naandyan yun. Sabi ng mga anak ko, bakit daw may ganyan? Bakit daw may ganyan? Sabi ko, surprise na lang kung anong gagawin ko dyan. Basta magugulat na lang sila dyan. Ang ganda ng tema ko dyan. For the meantime, ito lang muna talaga. Matutulog na ako pag naubos ko to. Siguro, hindi naman talaga pwedeng ubusin. Pero guys, sobra talaga ang sarap ng pulburon ko. Thank you. See you. Kita-kita ulit tayo. <laughs> Baka mabato ako ng kapitbahay ko.